Madaming namatay nung inanod yung barkong to sa Tacloban nung kasagsagan ng bagyong Yolanda. Ang sabi ng mga nagbabantay, may naririnig daw silang mga iyak at sigaw ng bata at babae tuwing gabi. Story time. Ito ang M V Eva Jocelyn. Noong November eight, twenty thirteen, nagkaroon ng storm surge sa Tacloban. Isa to sa mga walong barko na inanod at inararo ang mga residente ng Barangay Anibong. Madami ang hindi nabuhay nung nasagasaan sila ng higanting barko. Tara, tingnan natin kung anong meron sa loob. Ah, nahati na yung barko. Parang view deck na lang pala siya. Itong parte ng barko na to na nakikita nyo, dinonate na ng may-ari sa L G U ng Tacloban. Yung ibang parte ng barko, kinuha niya at binenta. Yung iba nasa pangangalaga ng ibang tao. Meron akong pinuntahan na cafe sa downtown. Espacio Cafe, nandun yung anchor at yung ibang parte ng barko. Silipin natin kung anong meron. Uh, natakot ako. Ayoko ba kung ano makita ko eh. Naging tourist attraction na yung M V Eva Jocelyn. Dito raw sa likod yung C R, may mga nagpaparamdam daw dito. Natatakot ako. Teka lang, parang ayoko na mag-C R dito. Hindi ko alam kung totoo yung mga scary stories dito. Meron lang ako nabasa na isang article galing sa isang dyaryo. Regardless kung totoo man o hindi, may the souls of the people who died here rest in peace.